Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Halika rito, patingin nga ako niyan. Mahinang sinabi ng hindi mapakaling si Grandma Lindon na nagpatabi sa lahat ng mga nakababatang miyembro ng kanilang pamilya na nasa kanyang dadaanan. Inayos nito ang kanyang salamin at tinitigan ito ng husto. Mayroon itong naka-emphasize na hugis, napakaganda at napakakinis. Isa talaga itong masterpiece. Nakasisiguro ako na hindi ito isang imitation, naka-thumbs up na sinabi ng nasasabik na si Cloud. Hindi ko inaasahang makakakita ako ng orihinal na likha ni Wang Sizhi rito. Oo nga. Sa mga museum lang natin madalas makita ang mga bagay na kagaya nito. Napakaganda. Kung titingnang maigi ang pagkakagawa niya sa obrang ito, karapat dapat lang sa kanya na pangalanan bilang sage ng kaligrapiya. Binati ito ng lahat na mas lalong nakapagparamdam ng thrill kay Grandma Lindon. Sige na, sige na, sige na. Tatlong beses na inulit ni Grandma Lindon ang mga salitang ito bago dahan-dahang itago ang scroll. Agad siyang nagutos sa kanyang mga serbidora na ilagay niyo na ito sa box ngayon din. Siguraduhin niyo lang na maingat niyo itong dadalhin at ilababa mamaya. Opo. Sunod-sunod na tango ng mga serbidora ni Grandma habang nag-iingat sa magaan nilang paghawak sa scroll. Sinabi na ng lahat na ito ang orihinal na gawa ni Wang Sizhi at mayroon ding hindi mapapantayang halaga. Kaya siguradong hindi nila magagawang mabayaran ang halaga nito sa sandaling masira nila ang scroll. Sa isang tabi, napakagat na lang ng husto sa kanyang labi si Lily at naantig sa hindi malamang dahilan. Ibinenta ni Ashton ang kanyang kumpanya para lang maibili siya ng isang pares ng high heels at nagawa ring magbigay ng isang hindi makakalimutang regalo nito sa kanyang Grandma Lindon. Oy, tingnan niyo naman ito. Nakakatawa yung mukha ni Daryl sa mga sandaling ito, haha. Sumabog sa katatawa si William at tumuro kay Daryl habang sinasabing, tingnan ninyo. Mayroon din siyang dalang box. Haha. Mayroon din siyang regalo para kay Granny. Agad na naimpluwensyahan ng mga sinabing ito ni William ang lahat ng mga sar kay Daryl. Hindi nga naging natural ang ipinapakitang itsura ni Daryl sa mga sandaling ito, pero dahil ito sa kakapalan ng mukha na ipinakita ni Ashton sa lahat. At isipin ang pagbibigay ni Ashton ng peking antike bilang regalo sa kaarawan ni Grandma Lindon. Sige na Daryl. Ilabas mo na iyang hawak mong regalo nang makita na namin kung ano ba talaga iyan. Oo nga, haha.
Nakita ng lahat ang box ng regalo na hawak ni Daryl. Sa sobrang luma ng sira-sirang box na ito, mukhang pinulot lang ito ni Daryl sa basurahan. Hindi maganda ang ginawang ito ni Daryl. Kahit na hindi niya magawang gumastos ng malaki sa araw-araw niyang pamumuhay, kinakailangan pa rin ba niyang tipirin ng husto maging ang kaarawan ni Grandma Lindon? Hayaan niyo na. Ikinaway ni Daryl ang kanyang kamay matapos makita ang reaksyon ng lahat sa kanya. Siguradong asarin pa rin siya nito kahit na ano pang iregalo niya sa matanda, kaya mas maigi nang umiwas na lang siya at panatilihing nakasara ang dala niyang regalo. Sige na, haha. Biglang napatalon si William. Birthday ni Grandma ngayon at nakita rin naming lahat ang regalo ng bawat isa. Iyang sayo na lang ang natitira. Maagaw na rin sa'yo ng iba ang iyong asawa, kaya paano mong maibabangon ang pagkatao mo sa aming lahat kung hindi mo ipapakita ang dala mong regalo? Haha! Agad na nagsitawa ng husto ang lahat ng nasa paligid ni Daryl dahil sa mga sinabing ito ni William. Agad na sumama ang itsura ng unti-unting nagagalit na si Lily. Sinabihan na niya noong una pa lang si Daryl na maghanda ng magandang regalo para sa kanyang Grandma Lindon, pero kabaliktaran pa rin ang ginawa ni Daryl. At ngayon ay ginagawa na nitong tanga ang kanyang sarili sa harapan ng lahat. Umupo ka na. Ano pang itinatayo-tayo mo riyan, mahinang sermon ni Lily habang hinihila ang braso ni Daryl. Sa kabilang banda, punong-puno na rin ng galit ang itsura ni Samantha. Agad nitong tinuro si Daryl at sumigaw ng bilisan mo nang ilagay ang basurang dinala mo sa pintuan. Huwag mo na kaming ipahiya ritong talunan ka. Oo, mahinang sinabi ni Daryl. Hinawakan niya ang box at naglakad papunta sa pintuan kung saan nakalagay ang iba pang mga regalo para kay Grandma Lindon. Ilalagay ni Daryl ang dala niyang box katabi ng iba pang mga regalo nang tumakbo papalapit si William at sorpresa itong hinablot mula kay Daryl. Haha, huwag ka namang ganyan, Daryl. Ano ba itong niregalo mo kay Grandma? Ipakita mo na kasi sa amin. Nasasabik na sinabi ni William nang buksan niya ang box. Sa loob ng isang iglap, agad na natahimik ang buong villa. Napatingin ang lahat sa regalong dala ni Daryl habang napapalunok sa kanilang mga kinaupuan. Isa itong antike na pamaypay, mayroon itong kulay itim na ribs. Nang buksan ni William ang pamaypay, isang lupain ang nakapinta gamit ang makapal na ink sa tela ng pamaypay na nagpapakita sa isang nagninyebeng araw. Napakaganda ng pagkakapinta rito na para bang ipininta ng isang kilalang tao noong kapanahunan niya. Posible lang maipinta ito ng isang tao gamit ang dekadekada niyang kaalaman at karanasan. Isa ring tula ang makikitang nakasulat sa gilid ng pamaypay.
Isang flake, dalawang flake, ikatlo at ika-apat na mga snowflakes, 5, 6, 7, 8, 9 na mga flakes, 10 at higit pa, bumabagsak sa mga plum blossom, hindi na nakita pang muli ang mga snowflakes. Mayroon ding higit sa isang dosenang selyo ang makikita sa pamaypay, pero ang pinakanangibabaw sa mga ito ay ang royal sign-off na Hongli. Hongli? Si Aisin Joro Hongli. Ang kilalang Qianlong Emperor. Haha! Isa sa mga bisita sumabog sa katatawa na nakapagpatawa ng malakas sa lahat ng mga taong nasa party. Hahaha, hindi ko na kaya. Wala nang mas pepeke pa sa pamaypay na ito. Haha! Oo nga. Napaka-imposibleng makita natin dito ang pamaypay na ginamit ng mismong Qianlong Emperor. Haha! Maging ang History Museum sa Donghai City ay hindi makapagsabi na nasa pangangalaga nila ito. Napahawak na lang si William sa kanyang tiyan habang paulit-ulit na napapayuko sa katatawa. Tinuro niya si Daryl habang tumatawang sinasabi na, nakakatawa ka talaga, haha. Isa ka bang koko? Hindi mo ba kayang gumastos ng kahit kaunti para sa birthday ni Grandma Lindon ngayon? Haha, sabihin mo nga sa amin, saan mo naman nakuha ang pamaypay na ito? Haha! Tinulugan ako ng isa sa mga kaibigan ko na bilhin ito. Direktang isinagot ni Daryl. Ang una niyang naisip na regalo ay ang Ping Antay ni Wang Sisi, pero iniregalo ito sa kanya ni na Wayne. At ang isang regalo na matatanggap ng kahit na sino ay hindi na dapat pang iregalo sa iba dahil isa itong uri ng pambabasto sa taong nagbigay ng regalo. Kaya humingi si Daryl ng pabor kay Emily na tulungan siyang humanap ng ireregalo para sa birthday ng matanda. Ang hindi niya alam ay tutulungan pala siya ni Emily na mabili ang pamaypay na yon. Sinabi ni Emily na isa sa mga nangungunang kolektor ng mga antike ang kanyang kaibigan at matagal-tagal rin siyang nagmakaawa rito bago makuha ang orihinal na pamaypay ng Qianlong Emperor. Maraming nagsasabi na isang taong ginamit ng Qianlong Emperor ang pamaypay na ito. Tinulungan ka ng kaibigan mo na bilhin ito. Napahawak si William sa kanyang tiyan at sinubukang huwag tumawa. Magkano naman ang nagastos mo rito? Wala. Ayaw kasi tumanggap ng kaibigan ko ng pera, sabi ni Daryl. Gusto niya lang na ilibre ko siya ng rice noodle soup kapag may libre na akong oras. Rice noodle soup? Haha, ito ba yung rice noodle soup ng Yunnan? Katitigil-tigil lang ni William sa katatawa pero muli niyang hindi nakontrol ang kanyang sarili. Halos mahimatay na siya sa sobrang tindi ng ginawa niyang pagtawa kanina. Haha! Maging ang mga bisita ay sumabog sa mapanglait nilang tawanan. Wala na talagang hangganan ang kakapalan ng mukha ng talunang si Daryl. Haha!
Nanlalamig na tumingin ang matanda kay Daryl at sinabing, "May natitira ka pa bang dignidad sa katawan mo? Napakamalas ni Lilibud na maipakasal sa'yo. Mayroon bang pwedeng magtapon ng basurang pamaypay na ito sa labas?" Opo. Tango ng dalawang serbidora, agad nilang kinuha ang pamaypay, ang box na kinalalagyan nito, binuksan ang pinto at itinapon pareho sa labas. Hindi natapos dito ang tawanan ng mga bisita, habang si ang napapabuntong hiningang si Daryl naman ay bumalik na sa kanyang kainaupuan. Natula si Grandma Lindon sa naging selebrasyon ng kanyang kaarawan kanina, pero agad itong nagbago matapos ng mga nangyari kanina. Ikinaway nito ang kanyang mga kamay at sinabing, "Sige, hayaan niyo muna akong magsalita. Una sa lahat, maraming salamat sa pagpunta niyong lahat sa aking kaarawan kahit na alam kong busy ang inyong mga schedule." Itinango nito ang kanyang ulo ng bahagya at nagpatuloy sa pagsasalita. "Gusto kong mag-enjoy kayong lahat ngayong araw. Kumain at uminom kayo hanggat kaya ninyo. Dalawang mga binata ang nagpropose sa aming pamilya at ikinokonsidera ko ang mga ito. Pag-uusapan natin ang tungkol sa mga ito pagkatapos ng party." At pagkatapos nito, tumayo ang matanda at sinabing, "Aking mga bisita. Napakagaganda ng mga ibinigay niyong regalo sa akin, kaya dapat lang natapatan ko ang mga ito. Naghanda ako ng masasarap na pagkain at wine ngayong araw para sa inyo." Ipinalakpak ng matanda ang kanyang mga kamay na naging hudyat sa dose-dosenang mga waiter na naglabas sa mga masasarap na pagkain mula sa kusina. Premium King Abalone, Buddha's Temptation, Shark Fin Soup with Abalone at Bird's Nest. Maglaway sa paglabas ng mga pagkaing ito ang mga nakatinging bisita sa party. Makikita ang higit sa isang dosenang mga putahe sa bawat table, at ang bawat isa sa mga ito ay kilalang mga putahe. Kung i-estimate, hindi bababa sa $100,000 ang halaga ng mga pagkaing isiniserve sa bawat isang table sa kaarawang ito ni Grandma Lindon. Kasalukuyang namamangha ang lahat ng bisita sa mga nakikita nilang putahe nang marinig ng lahat ang isang announcement. "Old Madam, narito na po si MS Yvonne Young. Bilisan ninyong salubungin siya." Mabilis na sinabi ng matanda. Ilang henerasyon na sa antique business ang pamilya Young. Mayroon silang magandang relasyon sa pamilya Lindon, kaya naimbitahan si Yvonne maging sa selebrasyon na inorganize noon ni Grandma Lindon para kay Lily. Ngumiti rito si Lily. Humingi sa kanya ng pabor noon si Yvonne na tanungin ang taong nagregalo sa kanya ng Worship of Crystal kung mayroon pa ba siyang mabibiling pairs nito kahit sa double ng kasalukuyan nitong presyo sa merkado. Pero hindi pa alam noon ni Lily na si Ashton ang nagbigay nito sa kanya. Magaling!
Maaari na niyang tanungin si Ashton tungkol dito at makisuyo para matulungang makabili si Yvonne ng isang orihinal na pares nito. Agad na napatingin ang lahat ng lalaki nang magpakita ito sa venue. Talagang kamangha-mangha ang kanyang ganda. Nakasuot ito ng masikip na jeans at kulay puting pang-itaas na nagpakita sa korte ng balingkinitan niyang katawan. Paumanhin po, Grandma Lindon, na traffic po kasi ako papunta rito. Nagpakita si Yvonne ng nagpapaumanhing ngiti habang naglalakad papasok. Pero nasurpresa ang lahat nang tumigil ito sa paglakad bago pa man matapos ang kanyang pagsasalita. Ito ay ang... Tumingin si Yvonne sa sahig. Dito niya nakita ang itinapong luma at sira-sirang pamaypay na regalo ni Daryl kay Lola Lindon. Nasa loob pa rin ng luma at sirang box ang pamaypay na yon hanggang sa mga oras na ito. Bilang isang miyembro ng pamilya na may ilang henerasyon ng karanasan at kaalaman sa pagbebenta at pangungulekta ng mga antike, napansin ni Yvonne na ang box na ito ay isang hindi pangkaraniwang box. President Young, hindi mo na kailangan pang pulutan ang basurang iyan. Wawalisin din nila iyan mamaya. Nakangiting sinabi ng matanda.